Isang gabi habang ikaw ay nagpapahinga, mapapansin mong unti-unting lumalapit ang iyong alagang pusa. At bago mo pa mamalayan, siya ay nakahiga na sa iyong tabi, mahimbing ding natutulog. Sa unang tingin, maaaring ito'y simpleng pagkakaibigan o lambing lang ng isang alaga. Ngunit sa mas malalim na pananaw, mula sa siyensya hanggang sa kultura at pamahiin, ang ganitong kilos ng pusa ay may mga kahulugang maaaring ikagulat at ikatuwa mo. Bakit nga ba gustong tumabi ng pusa habang natutulog ang kanyang tagapag-alaga? At may hatid ba itong swerte? Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, aalamin natin ang iba't ibang paniniwala o pamahiin tungkol sa isang alagang pusa na tumatabi sa atin sa pagtulog. Tatalakayin muna natin ang mga siyentipikong dahilan kung bakit tumatabi ang pusa sa pagtulog. Una ay sa kaligtasan at komportableng pakiramdam. Ang pusa ay hayop na likas na maingat at alerto. Kapag siya ay tumatabi sa iyo habang natutulog, senyales ito na ikaw ay kanyang pinagkakatiwalaan. Ang pagtulog ay panahon ng kahinaan para sa hayop. Kaya ang pagpiling tumabi sa iyo ay nagpapakita ng mataas na antas ng seguridad at pagmamahal. Pangalawa ay init ng katawan. Ang katawan ng tao ay naglalabas ng init. Dahil ang mga pusa ay mahilig sa maiinit na lugar, hindi na nakapagtataka kung bakit gustong-gusto nilang tumabi o pumatong sa iyo, lalo na kapag malamig ang panahon. At pangatlo ay ang pagbuo ng ugnayan. Katulad ng tao, ang pusa ay nakikipag-bonding din sa pamamagitan ng pagtulog sa tabi mo. Mas napapalalim niya ang koneksyon ninyo. Isa ito sa mga paraan niya ng pagpapakita ng attachment o paglalambing. Sa kabilang dako naman, hindi nawawala ang mga pamahiin at paniniwala. May swerte nga ba sa katabing pusa? Sa maraming kultura at paniniwala, ang pusa ay hindi lamang alaga kundi espiritual na tagapagbantay. Ang kilos nitong pagtabi habang natutulog ay may sinasabing swerte. Una ay proteksyon laban sa masamang enerhiya.
Ayon sa ilang pamahiin, ang pusa ay may kakayahang sumagap ng negatibong enerhiya. Kapag siya ay tumabi sa iyong pagtulog, pinaniniwalaang nililinis niya ang paligid mo mula sa masamang espiritu o malas. Pangalawa ay ang paglapit ng mabuting kapalaran. Sa paniniwala ng ilan, kapag palaging tumatabi sa iyo ang pusa sa pagtulog, may paparating na biyaya o magandang balita. Ito raw ay senyales ng masaganang daloy ng swerte sa iyong tahanan. Pangatlo ay ang espiritual na gabay o tagapagbantay ng kaluluwa. May mga paniniwala na ang pusa ay nakakakita ng hindi kayang makita ng tao, mga espiritu, enerhiya at aura. Ang pagtabi nito sa iyo habang tulog ka ay maaaring pagbabantay niya sa iyong diwa habang ang iyong katawan ay nagpapahinga. Pang-apat ay tanda ng espiritual na pagkakaugnay. Ayon sa ilang Eastern beliefs, gaya ng sa Japan at Thailand, kapag ang isang pusa ay kusang tumatabi sa iyo habang natutulog, sinasabing nagkakaroon kayo ng malalim na energetic connection. Maaaring kinikilala ka ng pusa bilang taong may malinis na kaluluwa o light energy. Panglima ay tagapagsalo ng panaginip. Sa ilang pamahiing Pilipino at katulad na pananaw sa Indonesia, pinaniniwalaang ang pusang tumatabi sa iyo sa pagtulog ay sumasalo ng masasamang panaginip o bangungot. Para itong espiritual na panangga laban sa mga bad dreams. Pang-anim ay senyales ng pagpapagaling o healing energy. Sa ilang New Age beliefs, ang pusa ay may natural na kakayahang magpagaling ng emosyonal o pisikal na sugat. Kapag ang pusa ay tumabi sa bahagi ng katawan mong may sakit habang natutulog ka, sinasabing inaabsorb nito ang negative energy upang mapagaan ang pakiramdam mo. Pampito ay ang pagkilala sa iyo bilang paboritong tao. May pamahiin sa ilang bahagi ng Europa na kapag ang isang pusa ay palaging natutulog sa tabi mo, ikaw ay kanyang napiling protektahan. Ito raw ay nagpapakita na ikaw ang pusong pinili, ang taong may mabuting kalooban at karapat-dapat sa swerte. Pangwalo ay ang pagdating ng di inaasahang biyaya. Ayon sa mga lumang paniniwala ng mga matatanda sa probinsya, lalo na dito sa Pilipinas, kapag ang pusa ay unang tumabi sa iyong kama pagkatapos nitong iwasan ito ng matagal, ito'y senyales ng papalapit na magandang balita.
Maaaring bonus, regalo, o hindi inaasahang biyaya. Pangsyam ay ang gabing may mensahe. Sa ilang Celtic beliefs, ang paglapit ng pusa tuwing hating gabi o madaling araw para tumabi sa iyong pagtulog ay tinuturing na omens o babala. Kapag ito ay biglang dumantay sa iyong dibdib habang tulog ka, sinasabing may mensahe o pangyayaring mahalaga ang nais iparating ng kalikasan o espiritual na daigdig. At pangsampu ay ang paglapit ng kaluluwa ng yumaong mahal sa buhay. Sa ilang paniniwala, lalo na sa mga taong naniniwala sa reinkarnasyon o multo, sinasabing ang pusa ay sensitibo sa presensya ng kaluluwa. Kapag ito ay dumidikit sa iyo sa pagtulog, posible raw na nararamdaman nito ang presensya ng mahal mo sa buhay na yumao. At nais nitong ipadama ang presensyang iyon sa iyo sa paraang ligtas at mapayapa. Munting paalala, habang maganda ang mga ganitong paniniwala, tandaan na ito ay bahagi ng kulturang may malalim na paggalang sa kalikasan at koneksyon sa espiritual na daigdig. Maaaring hindi ito literal para sa lahat, ngunit ang mensaheng dala nito, ang pagiging bukas sa damdamin, pagmamalasakit at paniniwala sa kabutihan, ay laging may positibong epekto sa ating buhay. Ang pusang tumatabi sa iyo tuwing gabi ay tila may sinasabi, hindi lamang sa pamamagitan ng kanyang buntot o pag-ungol, kundi sa mga simbolismong nakaugat sa sinaunang paniniwala. Mula sa pagiging tagapagtanggol sa gabi, tagapagdala ng swerte, hanggang sa pagiging tulay ng espiritual na koneksyon, ang pusa ay tunay ngang higit pa sa isang alaga. Kaya sa susunod na gabi na siya'y dumikit sa iyong unan o dibdib, yakapin mo ang kanyang presensya. Baka ito'y paalala na ikaw ay minamahal, pinoprotektahan, at pinagpapala. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.